Hi guys! Ito yung ulam namin for today's video. Ang ano na, day? Saan siya?
Udong.
Udong. Ipakita sa day yung unod, day. Ah, ayan ang udong namin, ang ulam. Kasi kakauwi lang nila galing sa show nila madam. So ito yung ulam namin ngayon. Kasi tig-ulan ngayon eh. At ang nagluluto ay si Paloma Luma Vlogs. Ayan si Amanda sa likod. Dito din sila ni Scarlett, si Ma'am si G, si Bating, si Argel, at saka si Britney.
Ano yung
But may binigay sa amin dito na lechon. Ayan guys, so kain na po sila. Kain na po tayo pala. <laughs> Sila talaga. Kain na po tayo. Ha?
Hindi na naman nakakaka.
Ha? Yawa. <laughs>
Congrats, Scarlett to Dark. Next week po, 1 million na yan.
Uy.
Hopefully. Ano na, manifest na.
Apo. Les.
Don. Kaya na mo Don.
Anong ulam niyo? Pusit.
Ibigay ko dito.
Wala.
Tawag ka.
Hindi siya malagi, sir. Dili ay, di mo Vilma Bulo,
Saan ba?
Yan, Abihas. Scar.
Sa taas. Diyan sa taas nga. Like, second to the last.
Wala kaming live. Wala akong ano kaya.
Mga aso. Ano naman ta sa biyahe nga tapos pero ano yung ang kape mo?
Betoyo.
Ma'am Cherry, pusit ba?
Papa ko, friend. Gwapahon. Friend, gwapa ba ko? O, gwapahon lang, friend.
Mineral ka karon, mineral water karon.
Wala kasi ako yung mabaho.
Hindi ko kayo nagkakamali.
Sila. Sila.
Oh, Ma'am Cherry.
Naganon, friend?
Ganun yung sukang ginawa ni Cherry.
Ano yan?
May sabi ko ka na.
Okay.
Bigay lang pala yung sa amin.
Ulam namin ay pusit at udong.
Para sa
Ito pala airport.
Ah.
May mineral ka water ta, dahil ito na. Di ubos. Kaya sa tingkan.
Wala naman.
Sa taas.
Ito tayo. Ay,
Nilagay ko sa freezer para malamig.
Wala na tong Four Season, wala na.
Di dala oy, Milmar.
Tama ng pineapple ya. Ang Four Season di dala.
Kanita oy.
Kaya Four Season Marian kay para sa good for my health.
Dili, kay magmumuna ka naman ako.
Ayun ang Del Monte. Kay hapdos kay sa kutiyan. Nay Four Season anak na. Wala di ka na lang. Nasa ubos sa baba daw. Mapdi niya sa tiyan basta puro pineapple.
Wala
Carly, gawa niyo dalhin na yung vlog.
Dala nga.
Hindi yan.
Nga yan. Dala nga ni Milmar.
Eto ano?
Dala ni Milmar man.
Three season yan.
Dala lagi ni Milmar.
Mapdi kasi niya tiyan para
Hmm? Kaya nga.
I am Carly.
Amanda, Amanda.
Shout out from New Zealand, Jota Isabel Shirel. Lebazo. Paano rin basahin? Shout out from New Zealand. Sa ano pong lugar niyo sa resort ni Brenda Miss exact location ng guest po?
Hi guys! So dito tayo ngayon, maghuhugas muna tayo. Tapos kaming kumain. Tapos bukas ay pupunta kami bukas ng ano, Simply Amore. Bukas ng madaling araw ang alis namin for appointment. Oo, bukas pa naman ng ano.
25 China Bank. Pila Saan na oh, 1,000, 1,000 na ay per bayad, ano, di ba? 10 pesos, times mo na 50,000.
Maghuhugas muna tayo, guys.
Ayaw mo reklamo, bigay ko na lang. Wala ka kabalo, gilabok-labok pa dito, ang accommodation, wala. Tapos dito ka, wala karaban. Nagabono ko sa gas, sa kalayo.
Uy, kung ako. Kaya na nga
Doon ako. Nya karon mo reklamo, 500 kamo transfer oh. Nilagay si Sir lang ni Brenda.
Wala pa diyo.
Guys, bye na guys. Kay Tiyak na na. Bye guys. Thank you for joining. Reklamo guys siya. Over na gisip kaayo. It's okay, we understand now. All you have to do now is rest. It's kami on the artist their contact namin before para sa LGU and other events sa ibang lugar. Yan din kasi side hustle namin para maka income for understanding Miss Brenda.
Hello! Good afternoon! So dito tayo ngayon sa bahay ni Bakang at syempre nandito na yung mga ano niya, yung mga nabenta niya kahapon ay sa day 1 and day 2 or day 1 lang to Kang. Ito yung day 1 or day 2?
Day, day 2.
Yun Ito yung day 2 ngayon. Ang dami na na-order guys. So may 600, may 600, so 1, 2, may 500, 1, 8, 1, 8 ba? <laughs> 2, 2 pala, ay 2, 3. Hala guys, so 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 20 pieces ang nabenta sa magkano yan lahat kang mabenta 20,000?
20,000 na, 20,000. Sabi niya, Ate Ovi, mag-order ako worth 20.
Ah, si Ate Ovi talaga mag-order is 20,000 talaga.
Tapos pamimigay niya.
Ano. So, saan yung akin?
Ang tama, Pasko na.
Bakit ang akin? Bakit, saan yung akin? Bakit wala?
Tumbler nga ang binigay sa'yo dahil katong 3 in 1, Hermes, Gucci at Dior.
Hindi tumbler, dress ang hinahanap ko. Kaya pumunta ako dito, naka-video tayo. Asan yung dress ko?
Dahil ang dress dalawa lang, binigay niya kay Brenda at kay Ivy. Ang sayo, Tumbler, Gucci, Hermes at Dior.
<laughs> Bakit?
Tumbler na pa dili ka wawon.
Tumbler sa akin tatlo. Ito Hermes.
Hermes, Gucci at Dior.
Para daw di ka mamalhan.
Walang hiya ka. Akala ko dress ang hinahanap ko sa dress.
Ewan ko bakit ang binigay sa'yo.
Ang dami sinasabi. Sa to, Tumbler, Dior.
Tumbler, The Hermes, Gucci.
Hermes, Gucci, at Dior.
Ewan ko bakit tumbler binigay sa'yo, Day. Kasi yung iba bag, watch, dress, sa'yo tumbler.
Tatlong piraso. Ay, ako ng tumbler. Uy, gusto ko dress. Dress ang hinahanap ko.
Wala, may nagmamay-ari na yan.
Tapos, nabenta ka ng 20,000 plus additional, hindi pa kasali kay Tita Ma. Tapos ito pala yung ano niya guys. Ito na nabenta niya ngayon, guys.
May mga dress pa naman dyan. Try mamili.
Oh, mabili ako dito ngayon kasi bibigyan ako ni Tita Ma ng dress.
Sige, baka makita ng video, mamili ka na lang.
Ayan. Oo. So dito lang muna guys. So dito lang hanggang tayo. Dito si Ivy. Kasama ko si Simply Amore. At kanyang asawa kasi kukuha kami ng passport today.
So excited.
Book, ay passport, book, passport check. <laughs> So ayun. So good luck na lang sa amin. So makakuha na kami guys. Thank you. Thank you Tita Ma. Thank you Bakang. Thank you si Bemshi. Thank you so much. Bye.
Luhod ko.
So kaya dito na naman kami ngayon, nakita-kita na naman kami ni Simply Amore. <laughs> Ngayon ay next batch naman si Paloma Paloma Vlogs. Nakita-kita naman kami ngayon dito sa collection ni Bakang ng mga ano mga brand mo Kang? Mga brand sa imong mga collection.
Top G, top grade, high quality.
So ayan, so thank you, Tita Ma, sa mga ibibigay niyo mo sa aming tatlo. Oh, ano sa'yo, BS, Beshi?
Katong bag akong gi
Kani ako.
Ayan ang sayo.
Ito akong pangitan dahil.